Hey, what's up mga kaitik? Ngayon ay nandirito tayo para magpatuka ng mga alaga nating hayop. Yon, at makikita natin ngayon si Kuya Asyong ay naglalamas na ng pinakamasarap na patuka dito sa buong Pilipinas. Dito pala namin pinaplano yung pinakaparaiso nila, yung liguan ng mga itik natin mga kuya. At dito nga eh nagsimula na akong mag-practice na mag-magic na akala mo eh tapos na yung proyekto namin, ano? Makikita naman natin dito kung paano natin pinapatuka yung mga alaga nating turkey. Wow, English yun! At yung mga pabo natin ngayon ay may mga itlog na doon nga lang sa dulo, medyo madilim. Pero alam nyo ba kung paano natin kausapin ang mga pabo? Ako, alam ko! At pagkatapos na nga natin pakainin yung mga pabo at kausapin, dun naman tayo sa mga jade ducklings natin mga kuya. Excited ako talaga na lumaki yan.
Malakas kumain ano? Eh? Namatay?
Masakit man sa amin na may namatay na at may naghihingalo pang ibang itik, eh magpapatuloy pa rin tayo, sisikapin pa rin natin na siguro nasa 80% o 90% eh mabuhay natin yung mga jade ducklings natin mga kuya, no? Pero sa susunod kuya, saan man kayo sa sulok ng mundo o sa kahit anong sulok ng kanto nyo, eh sana eh mag-comment naman kayo kung taga saan kayo para alam namin kung saan nakakarating yung mga videos namin, no, mga kuya. God bless you araw-araw. Let's go!
Kuya's Barkadahan. Hey, hey. Kuya's Barkadahan. Hey, hey. Kuya's Barkadahan.
Kami ang mga kuya na pwede mong barkada. Kung saan may food trip, paano pwedeng igala. Mga lakad na madalas sa likod, tara doon banda sa malayo. Busugin natin ang mga mata kahit tingin mo ay malabo. Basta kasama mo kami, hindi ramdam ang pagod. Barkada nga alalay nang hihina mo na tuhod. Halika tara, halika tara, halika tara. Paglalakbay natin hindi nararating ng iba.
Ang pagkakaibigan ay hindi lang sa estado. Makakasama mo kami sa mundong Problemado. Tara, pag-usapan natin kung meron pang pwedeng plano. Kasama mo ako, kasama mo kami. Makikinig sa storya at kwento hanggang ating gabi. Ang pagkakaibigan ay hindi lang sa estado. Makakasama mo kami sa mundong problemado. Tara, pag-usapan natin kung meron pang pwedeng plano. Kasama mo ako, kasama mo kami. Makikinig sa storya at kwento hanggang ating gabi.